Hi guys! Happy Thursday morning here in the Bulacan. Katataposan po namin nag-walking ng one hour. Ito kumain at ito nag-coffee. Thank you Lord at gabayan mo po muli ang aming mga mahal sa buhay, lalo na po lahat po, buong sambayanan, buong mundo po. Lagi mo ingatan, Panginoon. Thank you, thank you Lord. I love you Lord. Okay, chika for today ay yung nag-viral na naman guys. Meron na naman tayong viral para lang po sa views. Yung babaeng pumasok sa simbahan at dinuraan po yung lagayan ng ating holy water. Naganap yata ito sa Ozamiz Occidental. O, parang doon sa Ozamiz po. Vlogger daw po yung babae. At siguro, trip ya lang or baka naman hangad niya po talaga guys na magkaroon ng uh, maraming views kaya ginawa niya po yon. Yung duduraan niya po ang holy water dahil nga naman pag dinuraan mo na nga naman yon, babiral ka. Siyempre kakalat yung video, babiral at kita po yun guys. Yun siguro yung hangad niya para sa akin. Kasi kung hindi naman yun yung hangad niya yung views, wala ka naman sa katinuan. Kung maisip mo yung ganun, papasok ka sa simbahan para lang mandura doon sa loob ng simbahan, di ba? Para siguro may, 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 may saltik ka naman siguro or baka naman kulang ka sa pag-iisip pag gagawin po po. Pag gagawin nyo po yun, di ba po guys? Kung hindi ka po naghahangad sa views. Gusto niya lang mag-viral, gusto niya lang magpasikat, gusto niya lang makikilala. Di ba guys? Okay. Ito po. Sa loob ng simbahan po, banal po yan. Ano man po nakalagay sa loob ng simbahan, sa altar, lagayan man po ng holy water niya, lahat po na bahagi ng simbahan, adorasyon, banal po yan. Ano ibig sabihin banal? Ang banal. Dapat lahat na yan igagalang po natin kasi banal po ang lahat na nasa loob ng simbahan. Kumbaga, wag natin ito bastusin, wag natin itong babuyin, o wag natin itong uh, yurakan sa harapan ng ating Panginoon. Hindi ba? Ang loob ng simbahan dapat ay igalang kasi tahanan po yan ng ating Panginoon. Ang tahanan ng Panginoon ay dapat alagaan, mahalin, at wag bastusin. Di ba guys? Itong babaeng ito, humihingi siya ng sorry, pero para sa akin yung sorry niya, sorry wala eh. Hindi ko, kung ako lang, hindi ko matatanggap ang iyong sorry, ining, o sino ka man na akala mo sa sarili mo ay ewan. Wala sa loob mo kasi kasi sinasabi mo hindi ka naligo, pangbanlaw. Ano yon? Pangbanlaw mo yung holy water? Saan mang pag-iisip mayroon ka? Di ba? Alam mo dapat mo gawin, pumunta ka po sa adorasyon, humingi ka po ng tawad sa Panginoon. Hingi mo sa tawad sa tawad sa Panginoon, bakit mo po nagawa yon? Explain mo po sa Panginoon. Si God, si Lord, konting bagay o malaking bagay, napakahaba, napakalaki ng tenga po nun. Alam na alam niya kaagad.
Yung nasa isipan mo. Kaya kung ako sa'yo, matakot ka po sa sarili mo. Pumunta ka sa Adoration Chapel, humingi ka ng tawad sa Panginoon, kausapin mo si Lord kung bakit nagawa mo po yun. Explain mo kay Lord, di ba? Kung bakit nagawa mo yun. Pangalawa, pumunta ka po doon sa pare, yung doon sa may simbahan na yon, humingi ka po ng tawad sa pare po. Explain mo kay Father bakit nagawa mo po yun. Di ba? Ang mga pare nandyan po yan para makikinig, nandyan po yan yung mga pare. I know na lahat na pare po hindi perfecto. May ibang pare na napakabait, may ibang pare na masungit, may ibang pare na wala lang, chill-chill lang. Para bang nandyan lang sila sa simbahan, para lang maghumili. Pero may mga pare naman na, kasi trabaho lang din naman nila yan eh, na nag-homily sila, ah, na-assign sila sa ganitong kongregasyon. Parang mga pare, kasi parang tulad ko rin yan, tulad din nating tao yan. Kumbaga, ako server ako ng simbahan, gagampanan ko lang po yung tungkulin ko, nagsiserve ako dahil may sinumpaan ako na magsiserve ako sa Panginoon. Kaya ako, direct ako sa Panginoon. Kaya pag pumapasok ako sa simbahan, si Lord na lang talaga, nakikiusap ako kay Lord na bago ako pumasok sa simbahan, bago ako mag-search, sinasabi ko kay Lord na, Lord, focus po ako sa inyo. Ayaw kong tumingin sa ibang tao, ayaw ko tumingin sa pare, ayaw ko tumingin sa mga kasamahan ko, <laughs> ayaw ko tumingin sa mga parishioner. Kasi minsan, yung isip po natin, nagkakasala na to na. Yung mata nga natin, pag nakikita lang natin sa ganito, nagkakasala na tayo. Yung bibig pa nga natin, nagkakasala na tayo. Kumbaga, may gano'n. Kumbaga, hingi ako ng basbas na Lord. Kung ano man po yung mga konting bagay na nangyari. Minsan, na, may, minsan nababastos ako, pero okay lang po yun. Hindi, hindi ganun ka-big deal sa akin na mababastos ako o makakarinig ako na hindi salita, ng hindi magandang salita dyan. Sa simbahan, okay lang po yun. Kasi sa simbahan po, hindi lahat na nasa simbahan, gustuhin po kayo. Tulad kami as a server sa simbahan, meron talaga dyan na grupo namin hindi nagugustuhan ng iba. Ah, ganun lang po yun, okay lang. Kung ayaw nila sa amin, wala kaming pakialam. Basta kami, gampanan namin ang tungkulin namin sa simbahan. Kung ano sinumpaan namin, gampanan namin. Wala kaming pakialam sa ibang tao dyan sa simbahan. Kung ayaw nyo po sa amin, wa, ayaw din po namin sa inyo. No care dahil hindi nyo kami pinapakain. Yun lang po yung talagang ah, sinasabi ko sa sarili ko. Kung ayaw nila sa atin, wala tayong pakialam. Kung may mga tao man dyan na gustuin man kami, thank you po. Kasi ako lahat na pagkakisama ginagawa ko po. Dahil ako naman, hindi ko masasabi na mabait ako, hindi ko rin masasabi na maldita ako. Pero ako, may puso naman po ako. Marunong akong magmahal, marunong akong mag-unawa, marunong akong magpatawad, at marunong akong makipagkaibigan. Kahit na minsan yung mga kaibigan dyan na hindi ko alam kung talagang kaibigan ang turing sa akin. Pero no care, wala akong pakialam sa inyo. Basta ako, true ako. Hindi ako Ah, nagmamagaling sa sarili ko at alam ko na hindi man po ako perfect, pero totoong tao po tayo. Kaya ganun siguro, kaya yung ginawa ng babae na yung kabastusan po yun, igalang natin sa simbahan. At minsan ako nga napapansin ko rin sa ibang simbahan, sana kung nasa simbahan po na tayo po, hindi naman maaari kung may mga okasyon sa simbahan, kasal, birth, ah, kasal, binyag, yung mga patay siguro po. Yan po, kailangan talaga may mga souvenir po yan, picture-picture po. Pero kung nasa simbahan naman po tayo, wag tayo basta-basta picture po dyan kasi may mga part na simbahan na solemn po yan na hindi natin dapat makuha ng kamera natin. Kumbaga igalang natin sa simbahan. Pwede po tayo magpicture sa labas, wag po sa loob ng simbahan kasi ang simbahan po dapat po yan ginagalang. Kasi minsan sige tayo ng kapipicture dyan sa loob ng simbahan, minsan makikita tayo ng ibang mga parishioner na ano ba yan? Wala na, di ba? Parang ganon. Parang obserbasyon ko lang at nakikita ko lang po kasi minsan may mga parishioner na gusto magpa-picture sa pare. Di syempre, ah, minsan ang pare naiirita na rin yan dahil pagod na rin, pero may mga parishioner na gusto magpicture, ay wala po tayong magagawa, di ba? Ah, <laughs> sa kanila po yan. Kaya ako, sa totoo lang, ayaw ko na lang magpipicture sa loob ng simbahan, sawang-sawa na po ako. Kaya ako na ako sa iyo, babae ka, humingi ka po ng tawad sa Diyos at humingi ka po ng tawad dun sa simbahan na iyong binastos. Ganun na po, guys. Kaya thank you so much, guys. Magmahalan lang po. Lagi natin isipin ang atin uh, paglilingkod, ang anumang gawain natin ay lagi natin ilagay sa gitna ng buhay natin ang Panginoon. Kasi siya lang po ang nakakaalam sa atin dahil kung wala ang Panginoon, wala po tayo. Thank you, guys. Thank you for watching. I love you all.